Sir, itong nilagay kong kwan, saksakan, kwan lang to sir, dahil yung isa nag-request, wala pa kasi siyang solar panel. Kaya kung gusto niya siyang i-charge sa kuryente, yung sinend ko po sa inyo. Ganun po. Ito po yung purpose nito. Pero pag ipapatap niyo na po sa kunwari Meralco, para may maging backup siyang Meralco, tatanggalin na po ito. Tatanggalin na po. Bali, magsiset din po ako ng kwan.
Ah, wala na din siya saksakan.
Ah, okay.
Bale.
Bali yung galing sa Meralco, magtatap po tayo dito. Ayun, magsiset tayo ng kahit 5 pirasong malalaking solar panel, yung mga 500 watts. One lang po yun, series connection lahat. Tapos plug and play na po siya dito.
Mm.
Nandun na rin po yung wire. Sir, ito po yung sinabi ko sa inyo na yung pan po ito, yung pag magcha-charge kayo sa kuryente, habang wala pa kayong solar panel, para at least may storage power po kayo na magagamit. So ito, tatanggalin na lang ito pag itatap na natin sa Meralco. Nandito po yung connection niya.
Yung
Dito po yung input ng Meralco. Ngayon, ang pupuntahan po ng input ng Meralco is diretso sa ATS. Ito po yung automatic transfer switch. Ang automatic transfer switch po natin, sir, is ang normal power niya yung galing sa inverter natin, solar. Ang magiging reserve power po niya, si Meralco. Opo. Ngayon, kung sakaling off-grid area po yung lugar ninyo, ay pwede naman po kahit wala siyang input ng Meralco. Yun nga lang, mag-stand alone kayo. Kung ano po yung harvest ni solar panel, yun po yung magagamit ninyo. Ang kagandahan po kasi nung may ATS, sir, kung sakaling naka-plug in po kayo sa refrigerator, washing machine, electric fan, in case of power interruption, kung sakaling na low voltage ito, tatransfer sa kay Meralco at kay Meralco siya kukuha ng power. And then, tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy pa rin, no?
And then, pag naka-charge na po siya ulit, fully automatic po siya. Fully automatic transfer switch.
Mamatay na si Meralco.
Pag naka-charge po siya ulit, lilipat ulit siya, and then, solar na po ulit yung gagamitin natin. Po, sir, yung papunta sa main breaker ng bahay, itong one, size 8.
Circuit breaker sa main.
Circuit breaker sa main po.
Oh, positive, negative.
Make sure po na wala tayong 6,000 watts mahigit na load sa buong bahay.
Na pinagtubong yung ano video.
Kasi ang unit po natin is 6 kilowatt. Prorated po ito na 6 kilowatt, pwede siyang mag-output ng 6,000 watts.
In full capacity. Ngayon, kung sakaling kwan sir, kung sakaling ma-overload naman siya, hindi po siya kaagad-agad masisira. Meron po siyang mga protection. Magka-cut off po siya, pwedeng mag-cut off ang BMS natin o kaya yung inverter natin. Tapos may mga breaker din po tayo. Ang breaker natin na nandito sir is breaker ng solar panel, ay so, yung solar inverter. Ngayon, yung pangalawa natin dito is dito po yung dadaanan ng Meralco. Yung nakadirect po dyan. Itong dalawang kwan natin dito sir is series panel number 1, series panel number 2. Ang ibig sabihin po ng series sir, yung mga kasamang wire natin, yung PV cable natin, kunwari may 10 kayong solar panel. Yung limang solar panel, isang series po yon. Tapos yung pangalawang solar panel is isang series. Yun po yung magiging input natin dito. Plug and play.
Puro series pa lang.
Yes sir, puro series po yung setup natin para hindi po kayo mahirapan.
Parang positive, negative, no?
Positive, negative, positive, negative. Yung dulo at saka dulo nun sir, dito na papasok. Wala na po tayong yung parallel, parallel, wala na po.
Wala na.
Kasi naka-dual MPPT po tayo.
Dalawang kwan pala yun, dalawang set, no?
Yes sir. Dalawang input ng solar panel cable, dalawa rin po yun.
Ah.
Yung PV cable natin. Tag 15 meters po. Kung sakaling kulang yung 15 meters sir, pwede po kayong magdugtong. Yun nga lang, make sure na lang dun sa connection. Kasi once na bumili po kayo ng extension connector, magiging iba po yung connector natin dito.
Iba yung mangyari dito, sir, yung limang set na, kasi yung iba, isa lang eh, di ba?
Isa lang yun sir.
Oo.
Naka-parallel connection po yun.
Oo. Eh.
Ang gamit po kasi natin sir is DE hybrid inverter. So ito po is naka-dual MPPT. Meaning dalawa po yung one solar charge controller niya.
Kaya pala.
Yan, itong unit natin sir is may switch po dito sa silong.
Hmm.
Pagka on po natin ng switch, ang kwan po, i-check lang natin dito. Ito muna pala sir, yung main breaker natin. Ayan, okay. Ito na, yung sa galing. Tapos i-switch po natin dito sa silong. Ito pa yan sa loob. Antayin natin siyang magkaroon ng output. Paano ba natin malalaman kung may output na siya? So dito po yan. Iilaw po yung normal. Tapos dito po ay magkakaroon na po siya ng display. So yung meter reader natin sir, dyan natin makikita yung one. Dyan natin makikita yung kilowatt hour na consumption nyo. Tapos in real time consumption, kunwari may load kayo na 600 watts, 500 watts, makikita na natin kagad doon. So pag 5,000 watts na yung load natin, may check natin, hinay-hinay na tayo. Kasi malapit na tayong mag-maximum.
Magkano lang, sir?
Pag 5,000 watts sir.
Ah, 5,000.
Pero malaki-laki na yung 5,000 watts sir. Tatlong aircon, hindi pa abot ng 5,000 watts. Yung mga 1 horsepower, hindi pa.
Halimbawa, sabay ang dalawang 1 horsepower.
Aircon.
Oh, pwede.
Pwede po.
Kasi, lang eh.
Kayang-kaya po. Ang 1 horsepower is 700 plus watts lang.
740, no?
746.
Times 2.
Marami pa kasi
Halos 1.5 lang.
Halos 1.5 lang. Marami pa. Pwede ka pang mag-washing machine.
Pero mga ilang oras yun?
Ang pan po sir nito, ganito po yun. 6 kilowatt hour po yung setup natin. Ngayon, yung 6 kilowatt hour sir, 6,000 watt hour. 6,000 watt hour, i-divide po natin ngayon. Di ba yung dalawang aircon is 1,400, sabihin na lang natin. O kaya 1,500. I-divide po natin sa 1,500. Ang magiging oras po niya is 4 hours.
Apat. Apat yung oras niya.
4 na oras na mapapagana niyo po. Pero yung sa iba kasi sir, nagtataka yung iba, ba't dire-diretso siyang nagagamit, sasabihin nila. Kasi sa aircon sir, once na tumigil po yung compressor ng aircon natin, tumitigil din po yung consumption. Opo, bali yung fan lang ang gumagana. Opo. Kaya minsan pag naka 23, 24, 25 yung sa aircon, minsan tumitigil yung compressor niya, hindi po siya nagkukonsume ng malaki. So, meaning yung 4 hours, pwede po siyang mag-extend. Pag may setup po kayo ng solar panel during the daytime, kung gagamitin niyo po yung dalawang aircon ninyo, tuloy-tuloy po yun kasi nagcha-charge siya. Tapos at the same time, pag malaki yung solar panel mo, nagcha-charge, nagagamit mo pa yung unit. Pagdating ng gabi, pag wala na siyang charging, may 6 kilowatt hour pa rin po kayo. Kasi fully charged po yung battery.
Pero pag sa araw, mga tuloy lang.
Pag may araw, diretso po siya. Ayan, meron na po. So, kung yan, pag meron na po yung normal, meaning, naka-normal operation na po siya.
Kapag may ilaw na.
Pag may ilaw na po yung normal line niya. So, normal operation, pwede na po kayong mag-plug in dito. May nilagay na po akong apat na outlet dyan. Yes, sir. Tapos yung input kanina na pinakita kong yung size 8, may output na rin po yun.
Meron may output na rin yun.
May output na rin po yun. Yan na po yung sir, yung idle consumption niya. May konti pa po. Ang fully charged po natin sir is 53 to 54 volts. Ngayon, katulad ng sinend ko po sa inyo sir, fully automatic, mag-i-stop siya ng output pag low voltage na.
So, dito, touchscreen na rin po ito, sir. Pag tinouch mo dito sa may solar panel, dyan makikita mo kung ilang watts, ilang volts po yung in-input na solar panel sa kanya. Yan, ito po yung PV1, string number 1, tapos string number 2. Tapos dito sa pangalawa, pag tinouch mo po yung battery, ayan, makikita natin yung voltage ng battery, tapos power na nadi-discharge. So may 33 watts siyang idle consumption. Kasi gumagana po yung system natin. And then next po natin, dito, naka-indicate po sa kanya na off-grid.
Hmm.
Wala po kasi tayong input ng Meralco. So pag nagkaroon tayo ng input ng Meralco, mawawala po yung off-grid. And then, depende po sa dalawa. Pwede siyang mag-charge ng battery o kaya maging grid tie system siya.
Hmm. Gagana to pagka inano na dyan sa, kung ano, tinap na sa main.
Sa main breaker, gagana na po sir.
Gagana na.
Gana na po kagad dyan. Dito tayo magtitingin sir kung ilang watts yung home load natin. Itong parang bahay na indicator po kasi, yan po yung home load. Yan. Ang ibig sabihin ng home load sir, yan po yung output, yung ginagamit natin.
Yung ginagamit.
Opo. So sa ngayon, yung 30 watts, idle consumption lang po ng unit yun.
Hmm.
So tataas po yan kung sakaling meron tayong mga load katulad ng TV, electric fan, washing machine, ref. Ito sa ref, pinakamaganda na to sir sa mga freezer, ganyan.
Oo, freezer sana. Yun ang plano namin eh.
Freezer, okay na okay ito sir. 24/7, asahan nyo makakapag-operate ito.
Hmm.
Kung freezer lang po yung mapagbaligtad.
Oo, kasi
Kasi yung mga solar panel natin, plug and play. Tapos ito po, plug and play na rin dyan. So hindi po siya talaga mapagbabaliktad.
Pag nabaliktad ba, nasusunog ba o?
Pag nabaliktad, pwedeng masunog yung breaker muna sir. Yung dalawang breaker. Pag nabaliktad. Pero yun nga, dahil smart itong inverter natin, pag reverse polarity, magsha-shut off siya. Kung sakaling bitin ka na sa power, dagdag ka ng isa, dagdag ka ng isa, dagdag ka ng isa. Pwede.
Pwede pala.
Pwedeng pwede.
Pag may konti.
<laughs> Dagdag lang, parallel lang ng parallel, tataas na tataas yung power mo.
Oo. Dagdag talaga. Ito lang idadagdag sir.
Ganito lang yung dadagdag sir.
Yung mga parts na yan, di na.
Yung mga parts hindi na. Kasi mayroon yung, ay yung mga breaker niya, dadagdagan din.
Ah, yung dadagdag din. Pati yung mga yan, dadagdag din.
Yung sa battery, pag nabitin ka naman sa battery, pwede ka pa rin mag-parallel.